Hi guys! Welcome to Tinucan. Dito kami sa Tinucan guys, naliligo. Ayan. <coughs> Ligo kami dito guys. Yung paliguan po dito, yung tulay po dito sa Tinucan guys. Ayan. Ayan po yung tulay guys. Dito banda guys, dito banda sa likod natin. Ayan yung papunta Santa Ines guys. Ayan, galing po tayo diyan kanina sa Santa Ines. Tapos ito guys, yung papunta na ng Kwan, Santo Niño, Kayabo. Okay naman guys yung pinaka parang falls dito. Wala pong bayad yung paliguan dito guys. Pag may sasakyan ka, yan tulad namin. Mga sasakyan po kami dala. Nagparada lang po yung mga sasakyan po namin doon. <coughs>
Hoy, dali na!
Yes. Like and share na lang guys sa nakapanood po.